May research sa Harvard para malaman kung saan yung pinakamasayang parte sa panahon ng taong magbabakasyon. Is it a week before the bakasyon, a day before the bakasyon, mismong sa bakasyon, o pagkatapos ng bakasyon? Bakit kailangan kong i-share iyon? Kasi malalaman ninyo kung paano ang mekanismo ng brain. So, itong information na ito will help you manage, no, your happiness and at the same time your stresses or yung mga anxiety ninyo at mga worries ninyo. Kasi yung mekanismo ng brain na yon, uh, it goes both ways, no? Sa saya at sa pag-aalala. For example, uh, study yun sa Harvard. Napanood ko ito sa Diary of C E O. Ang uh, guest niya ay isang neuroscientist, no? Ang galing, ang galing. So, ibig sabihin nun, pinag-aralan talaga, merong mga ebidensya, no? So, may study, lalo na sa Harvard pa ginawa, di ba? So, matinding uh, credibility nun. So, ano nangyari? So, ngayon, kung tatanungin ko kayo, ano yung pinakamasayang time para sa taong magbabakasyon? Is it a week before the bakasyon? Kunyari, punta ka ng Boracay or punta kayo ng U S or Japan. Ngayon, ang dami ko nakita mga travel-travel ng mga tao, no? So, saan ang pinakamasaya doon? Okay? Ang sabi, ang pinakamasaya daw is the day before the bakasyon. Okay? Kasi imagine niyo nga naman kung kayo ay nasa opisina, uh, habang nag-opisina pa lang kayo, parang kayo nasa bakasyon na. Kasi kinaumagahan na yun eh. So, very exciting, no, na uh, yung alam mo na magbabakasyon ka. Okay? So, nangyayari siya dun sa utak pa lang. So, ganun ka-powerful yung brain. Yun daw yung pinakamasayang parte, no, doon sa ideya na kayo'y magbabakasyon, yung a day before the vacation. Okay? So, yung anticipatory, may anticipation, yun daw yung pinakamasaya. Kaya nga naman, paano ni-apply sa buhay ito? Uh, kung gusto maging masaya ang lola, lola, lolo mo, asawa mo, anak mo, eh, i, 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 i-give way nyo, how do I say it? Is it give way? You prep them already. May preparation na, oh anak, uh, kapag mataas yung grade mo, ay pupunta tayo sa Disneyland o whatever, punta tayo sa Jollibee, or pupunta tayo sa mall, or bibigyan kita ng toy. Okay? So, positive reinforcement din yun. Okay? So, kailan yun? So, kung medyo mahaba-haba pa, tapos excite nyo sila, o bukas na yun, anak, bukas na yun, anak. So, yun yung magiging pinakamasaya. Di ba parang ang ganda na hindi pa nga dun sa actual, pero yung tao masaya na.
Right? So, anong isa, isa yun sa mga application natin sa buhay. No? Kahit tayo, uh, magsiset tayo ng mga gusto nating gawin. Like say for example, bibisita tayo sa magulang natin kung kayo ay kung sila ay nasa probinsya. So both ways, sabihin niyo sa kanila na oh, ma or nay, tay, pupunta kami dyan sa Sabado. So kahit isang linggo pa lang, medyo excited na sila. So yung happiness nila starts from yung in-announce mo kung kailan kayo pupunta. At magpipeak yan kasi mas ma-excite na sila, bukas na yun. So, ganun maging masaya. Okay? O, Harvard, ano yun ha, base yun sa Harvard study. Ngayon, ano naman ang impact nun sa negative? Ganun din. Like for example, papabunot ka ng ipin sa Sabado. Isang linggo pa lang, may takot ka na kasi papab- nakaschedule ka, papabunot ka sa Sabado. Yung mga bata, yung mga bata lalaki, papatuli sila sa summer. So, inimagine na nila yung eh, masakit, gano'n, no? So, so yun. So, anong ibig sabihin nun? No? Mas maganda siguro na kung halimbawa, uh, kailangan bunutin yung ipin, eh, sabihin mo na lang siguro sa day, sa day na yon na, o anak, o sige, punta tayo dentist ngayon, surprise. Para hindi na siya magtiis doon sa buong linggo na wala pa siya sa dentista. Pero siyempre, alam mo na yung gagawin kasi kailangan talagang pumunta ng dentista, di ba? Pero kasi matatakot sila eh. One week pa lang matatakot na, may stress na. So, ima-manage nyo yun. Okay? Or, aside from that, pwede nyo rin, kasi meron naman tayong frontal cortex, pwede natin tanggalin naman yung takot. Pwede natin sabihin na, anak, alam mo, pag natanggal yung ipin na yan, naku, ang sarap na ng pakiramdam mo, wala nang sakit. So, pwede niyang i-look forward yung pagka, yung sarap ng pakiramdam pagkatapos matanggal yung ipin. Kung talagang masakit, di ba? O anak, tingnan mo, mabilis lang yun, ma, ma, quick lang yung sakit. Pero pagkatapos nun, pagkagaling, wala nang sakit. Hindi ka nagaganyan, hindi ka naiiyak lagi, hindi ka na magtitiis. So, ganun, ano? Kasi uh, ang katawan natin ay sophisticated. So, pwede natin yun ang ibigay na construct or narrative. So, makakatulong yun sa ating buhay. Okay? So, mag-isip pa kayo ng ibang uh, mga sitwasyon na yung tipong kung, kung happiness, eh, i-announce mo na ng medyo mahaba-haba para yung happiness ng taong yun, eh, medyo mahaba at magpipeak yun dun sa day before. Di ang sarap, ang, ang haba niyang naging masaya. Samantalang kung bubunutan ka naman ng ipin, eh sabihin mo na lang yun dun sa araw na yun. Or, i-reconstruct mo yung narrative mo na, anak, pag yan ay natanggal na, hindi ka na magtitiis, uh, hindi na masakit, mawawala na yung sakit. So, ganun. O, so, pwede yan sa, ma-apply sa mga <clears throat> taong anxious at sa taong may mga depression. Okay? By the way, ha, hindi lang ganun kasimple yon. Hindi lang ganun kasimple kasi marami pang ways. Lalo na sa mga depression, kailangan tingnan din yung lifestyle nyo. Kung kayo po ay hindi gumagalaw, eh talaga po madedepress kayo. No? Lahat. Hindi lang taong may depression. Kapag tayo ay, ay sedenta, sedentary, yung hindi kumikilos, hindi gumagalaw, Kasi design tayo to move. So, naka-accumulate lang yung mga energy down, you feel down because you're not moving. So, importante po talaga na, na it's a necessity. Kailangan, it's a must na mag-exercise po tayo every day. Pero check with your doctor kasi hindi ko alam yung mga kondisyon ninyo. Kung kayo naman ay healthy, at then do it. Ngayon, kahit may sakit kayo, kailangan ng clearance mula sa doctor. Pwede ba ako maglakad, doc? Dapat ganon. And lahat po kayo, I encourage, dapat diagnose ng doctor. No? Lalo na yung mga followers ko, huwag gagamitin ang video ko for uh, self-diagnosis. Kailangan po pumunta talaga sa doktor, ma-rule out talaga yung mga, baka may mga sakit. Pag sinabi ng doktor, wala kang sakit, ang diagnosis mo uh, could be uh, mental uh, or pwedeng anxiety disorder lang. So, pa-check up ka sa psychiatrist para ma-confirm. Usually, ganun yung gagawin ng mga doktor. Ngayon, ang kagandahan yun, may assurance ka na na wala kang sakit mula sa doktor. So talagang aayusin na lang yung mga problema sa pag-iisip. So meron akong follower, no? Share ko lang sa inyo to. <clears throat> Diagnosed siya with uh, depression. Pero feeling ko, mali yung, yung diagnosis niya sa, sa, sa kanya. Alam niyo bakit? Kasi usually, yung criteria sa depression, yung hindi naliligo, kasama yon. Turns out, while, while talking to her, hindi pala dahil sa hindi na siya makagalaw, <clears throat> but meron siyang belief na kapag daw binasa yung ulo at naligo, eh, mababaliw daw. Sabi ko, saan mo nakita at saan mo naririnig yon? Kaya importante talaga na nag-uusap talaga, no, yung therapist o yung doctor doon sa pasyente kasi talagang para malaman kung saan nanggagaling, ba't hindi naliligo. Kasi parang automatic kasi pag hindi naliligo, depressed yan. Okay, depressed yan. Ng ilang days ha, umaabot ng limang araw, hindi naliligo, yan, isa na yan sa mga senyales ng depression. Pwede rin talaga namang depression. Okay, talagang pwedeng depression naman na mula sa anxiety, na wala na siya ng hope, na depressed na siya. So, dalawa yung nangyari. So, sinolve ko. Sabi ko, ganito ha, wala tayong ebidensya. May kakilala ka na ba sa buong buhay mo nung naligo sila, eh nabaliw sila sa sinasabi mo? Wala pa naman. Exactly. Hindi mo ba napansin, simula nung bata ka, nung baby ka pa lang, araw-araw ka na pinapaliguan, hanggang dun sa panahon na narinig mo yung maling pag-iisip na yon, yung maling ideya na yon na naapektuhan ka, kaya ganyan yung isinabuhay mo. So, dahil may mali siyang pag-iisip, then hindi na siya naligo. So, yun yung inayos namin last time. Binigyan ko siya ng mga ebidensya. Sabi ko, sinong tao aside from you ang nakita mong hindi naliligo araw-araw? Sa pamilya mo na lang. Wala po, araw-araw sila naliligo. Exactly. Nabaliw ba sila dahil araw-araw sila naliligo?
Hindi. Kailangan natin maligo. Importante yon. You see, ganun ka-importante yung brain natin. Medyo lumiko ako, no? Pero uh, if you want to talk to me, message me sa Facebook, no? Anxiety Disorder Philippines. Pwede tayong mag-usap. Message kayo doon or panoorin ninyo yung mga buong video ko sa YouTube. Hanapin niyo lang yung pangalan ko, Jeremie Jamili. At TikTok naman ito, kung ano yung pangalan ko dyan sa TikTok. Ganun din, okay? Doon sa YouTube ko. Pero sa Facebook, it's Anxiety Disorder Philippines. Okay? Follow me. So, tulungan natin yung mga kababayan natin, lalo na yung mga Pinoy, no? Uh, na matul- kasi ang hirap eh. Gaya no, mali lang yung pag-iisip niya, naapektuhan na. Eh, paano yun? May mga asawa pa and all. Siyempre, hindi ako magsasabi ng pangalan kasi hindi lang siya ang nakausap kong ganon. Medyo meron pang ibang mga tao. Actually, meron akong mga nasa fifty plus na, na, na follower na ganon din yung sitwasyon niya. So, inayos natin yon. So, nakaligo na sila, confident na sila. Okay? So, with that, thank you.